Be a blessing to others. Alam mo ba ang pinakamataas na privilege sa buhay natin ay kung gagamitin ka ng Diyos bilang blessing ng ibang tao? Magiging ikaw ang answered prayer ng isang tao. Idadaan sa'yo para malaman ng taong yun na ibinigay ng Diyos ang prayer niya. Mararamdaman mo naman talaga sa sarili mo kapag kailangan ng tulong ng isang tao. May parang urge kang mararamdaman na bigyan siya. May parang ano sa loob na i-provide ang pangangailangan niya. Yes, of course, you cannot change the world by helping him or her, but you can change his or her world by helping him or her. Mababago ang tingin niya sa buhay. Mababago ang tingin niya sa faith niya. Dahil lang tumulong ka at nag-decide kang i-let go ang bagay na idinaan ng Diyos sa'yo.